Magandang buhay at magandang araw po mga ka-okay, mga kababayan, kumusta na kayo? At ngayon, mula sa sports ay pupunta tayo ngayon sa topic na paano magkapera. At ito yung pera sa basura. Ngayon, paano natin gagawin? Ha? Maglilinis tayo ng bahay. At iipunin natin ang lahat ng mga papel para malinis na rin. Kasi baka dumami ang ipis, dumami ang daga, kailangan maglinis tayo. Kaya ipunin lahat ng mga papel. Dahil dyan sa mga papel na yan ay magkakapera tayo. Ito yung mga basurang naipon sa loob ng bahay sa paglilinis. Ngayon, papakilo natin kung titingnan natin kung magkano aabutin ang halaga nitong mga basurang ito na naipon-ipon ng mga karamihan dito ay mga papel. Ayun, papakilo natin. Ito yung mga basurang pinakilo natin at tutukan natin kung ilang kilo inabot. Ayun. Ayan. Siya ay 13 kilos. Ngayon, hindi natin alam kung magkano ang presyo nito. Ngayon, kailangan natin itong ibuhos para malaman natin kung magkano ang presyo nito sa 13 kilos. Ito na yung mga papel nung ibinuhos natin. At ngayon, tututukan natin kung ano ba mga uri ng papel to para malaman kung magkano ipipresyo. 'Di ba, sa mga junk shop. Ayun, ito yung kulay puting papel, mga answer sheet, may portfolio, merong folder, magazine, yung magazine may karton, tapos may mga kartolina, Manila paper, ano pa to? Ay, ito pa, oh, may notebook. Ayan, lumang notebook, lumang libro, ayan. So, ayan yung mga papel na to at dahil siya ay halo-halo, ito ay pipresyohan ng piso per kilo. At dahil ito ay 13 kilos, ito ay aabot lang ng 13 pesos. At least nagkaroon ka ng 13 pesos. Naglinis ka, nagkaroon ka ng 13 pesos, pambili ng, siguro pwede na to sa suka. Ayun. Ngayon, ang tanong, ito ba ay talagang 13 pesos lang? Meron, pwede pa ba natin itong mapataas? Di ba? At yun yung sunod natin gagawin. Ika-classify natin yung mga papel, si-segregate natin, at titingnan natin kung talagang hanggang 13 pesos lang itong mga papel na to. Ayun. Ito na yung mga papel, i-segregate na natin.
Ito ngayon yung mga nasegregate nating papel at sasabihin ko sa inyo yung mga pangalan. Okay? Unang-una itong mga magazine, ito yung tinatawag na coated at iba ang presyo nito. Ayan. Ito naman yung brown, yung or tinatawag na newsprint. Ang mga kauri nito yung dyaryo, mga newspaper. Ayun. So, nakita nyo buo, di ba? Lumang libro. Ang kinakailangan dito para hindi ma-reject sa company, kailangan yan, ayan, ginaganyan. Ito ngayon yung tinatawag na newsprint. Ayan. At ito naman yung mga papel na puti. At ito yung tinatawag na selected. Ayan. Ayan, test paper, notebook. Yung notebook natin, ito. Ayan. Tatanggalin lang natin yung cover. Ayan. Then, yung spring. At kahit may sulat ito, ito ay pwede nang selected kahit may mga sulat. Ayan, tatanggalin natin sa spring. Ayan, ito notebook din. At pag ganitong tahi, ganito ang pagbaklas. Ayan. Ginamitan natin ng cutter. Tanggalin natin yung cover. Ito na siya. Ayan. Ito naman yung mga art folio. Tatanggalan lang natin ng cover. Ngayon, meron mga white, di ba? Kaya lang may mga green sa paligid. Kaya pwede natin itong isama sa brown o sa newsprint. Okay, another art folio, meron pa siya mga puti papel. Pwede nating tanggalin at isama natin sa white.
Ayan. At ito namang mga papel na to na iba't ibang kulay. May illustration board, may kartolina, may Manila paper, at mga colored na papel. Ito yung mga tinatawag na assorted waste. At iba rin ang price nito. Meron tayong karton. Ito yung mga nakuha natin. So, ito yung klase. Coated, newsprint, mga dyaryo. Ito yung assorted waste. Ito yung karton. At ito yung selected white. Ayun. Bawat isa rito ay iba't iba yung price. At ngayon, titingnan natin yung mga naipon nating kalakal ng mga papel kung magkano aabutin kapag nasegregate na natin. Ito na yung nasegregate natin yung mga papel at ito yung selected white. Ito yung mga brown. Ayan, brown. Ito yung assorted waste. Ito yung coated o yung mga magazine. At ito yung karton. Ngayon ay kikiluhin natin ang bawat isang klase. Tingnan natin yung kilo. Ito yung selected white. At 4 kilos. Ito yung brown o newsprint na tinatawag. At siya ay 2 kilos. Ito yung mga magazine na tinatawag na coated. At tingnan natin kung ilang kilo. Ayun, 2 kilo din siya. Ito yung mga iba't ibang kulay ng papel. At ito yung tinatawag na assorted waste. At tingnan natin, 4.5. 4.5 kilos. Assorted waste, 4.5 kilos. Ito naman yung mga karton. Ito yung tinatawag na corrugated boxes. Ito yung mga kahon-kahon na mga pinaglagyan ng mga appliances. At ilang kilo siya? 1.5 kilos. Ayun. Mga karton, 1.5 kilos. Ayun, tapos na natin kiluhin yung iba't ibang klase ng papel. At ngayon, tingnan nyo kung magkano inabot. O, di ba? From 13 pesos na suka lang mabibili mo, naging 44 pesos na pwede ka nang bumili ng isang kilong bigas. O, ayan, sabi ko sa inyo eh, may pera sa basura. Kaya pahalagahan natin yung mga basura. Huwag nating basta itapon lang, di ba? Ayun. At magtataka kayo. Sasabihin nyo, Coach Manny, ba't alam mo yan? Ha? Eh, alam nyo po, nung bata ako, ay nakaranas ako magbote dyaryo. At nung nagtatrabaho na ako, ay nagkaroon naman po ako ng junk shop. Kaya meron tayong kaunting knowledge sa iba't ibang klase ng basura at ano yung mga nabibili. Ayun, at anong klase, iba't iba yan, plastic, bakal, papel, iba-iba pa.
Ayun, at napakahalaga po na sinupin natin yung mga basura para makatulong tayo sa kalinisan, di ba? Ayun, napakalaking bagay na talagang marunong tayo mag-segregate ng basura. Ayun, dahil bukod sa may pera, makakatulong pa tayo para mas mabawasan ang pagdami ng basura. Ayun, at ayun, kung kayo ay may mga nakikitang malalaking bulto ng papel, kontakin nyo ko at sigurado magkakapera kayo. Ayun, di ba? At yun, siguro pasensya na kayo, di ba? From sports, napunta ako sa basura. Eh, alam nyo po, ang isang educator, kahit anong bagay na meron siya, na pwede niyang i-share sa iba, ay i-share niya para malaking tulong sa ibang tao, para siya ay umunlad rin. Kaya andun po, from sports, ayun, sinishare ko ngayon sa inyo ay yung basura. Ayun. At lagi niyong tatandaan, kailangan mabuhay tayo sa malinis na kaparaanan, at kahit yung basura ay malaking bagay yan. Konting tiyaga lang, konting sikap at siguradong makakaahon tayo sa lahat ng kahirapang naranasan at uunlad tayo. Ayun. Kaya tuloy-tuloy po tayo sa paglaban sa buhay at ito po si Coach Manny. Sana ay i-share nyo itong shinare ko sa inyo ngayon. At huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe sa aking YouTube channel. At yun, salamat po sa inyong panonood at God bless you all.